Isang magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral sa Grade seven at sa pagkakataong ito, magpapatuloy tayo sa ating bagong talakayan. Ngayon, ang talakayan natin ay may kinalaman sa antas ng wika at ito po ay batay sa formalidad. Naisip niyo ba mga mag-aaral na, na, na mahalaga rin na malaman natin ang kahalagahan ng mga wikang ating sinasambit? Kasi aminin man natin o hindi, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, kung paano tayo mag-express ng ating mga saloobin, nandoon po yung tinatawag na tamang paggamit ng wika. Ngayon, alamin natin ang mga antas na ito batay sa formalidad. Ano-ano ang mga to? Unahin natin ang mga salitang informal o di formal. Ito yung mga salitang karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga kakilala o kaibigan. Alam nyo, hindi man natin nalalaman, nagagamit na po natin yan sa pang-araw-araw. At ito po ay nauuri sa tatlo. Anong una? Ang balbal o slang. Ito ang tawag sa mga salitang karaniwang ginagamit sa mga kalye. Kaya't madalas tinatawag ding salitang kanto o salitang kalye ito. Nabibilang ang mga salitang yan sa di-formal o informal na uri ng salita, kaya't karaniwang hindi ginagamit sa mga formal na pagtitipon o pagsulat. Isipin mo halimbawa, lalo na't pagka nag, nagkakaroon tayo ng pagtalakay sa Filipino, halimbawa, hindi ginagamit ang mga balbal na salita kung tutuusin. Madalas, puro formal. Pero dahil antas ng wikang ating pinag-uusapan, pansamantala ay gagamitin natin ito para malaman natin ang distinction sa pagitan ng mga formal na salita at di-formal na salita. Kung papansin ninyo, narito ang ilang mga halimbawa. Tandaan, ang salitang balbal ay nabubuo sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, katulad ng mga sumusunod. Una, yung pagkuha sa dalawang huling pantig ng salitang katulad na lamang ng salitang Amerikano. At ito ay ang kano. Pabaliktad sa mga titik ng isang salita, yung tigas, astig.
Paggamit ng salitang Ingles at pagbibigay, di, pagbibigay dito o rito ng ibang kahulugan, tulad ng toxic na binigyan ng kahulugan na hindi maayos ang kalagayan o hindi maayos sa tao, tulad ng toxic na schedule o toxic na kasamahan. Higit sa lahat, meron pang isa pa, pagbibigay kahulugan mula sa katunog na pangalan. Halimbawa, yung pangalang Carmi Martin na ang ginawa, binigyang kahulugan na karma. Alam nyo kasi sa kasalukuyan, hindi po natin maitatanong na mayroon tayong mga nababanggit na pangalan tapos mayroon tayong ibinibigay na, ka, na pakahulugan. Di ba? Siyempre, may iba pang mga halimbawa ang balbal. Kaya pansinin niyo pong mabuti. Bagets, para sa kabataan. Charing, para sa biro. Eh ngayon na nga, yung charot eh. Di ba? Yung salitang charot na madalas naririnig natin sa mga kabataan ngayon o kaya nababasa sa, sa social media. Datong, pera. Ermat, nanay. Erpat, tatay. Lespo, pulis. Nenok, nakaw. Sekyo, gwardya. Utol, kapatid. Yosi, sigarilyo, at marami pang iba. Alam nyo, ma- maaari tayong makahanap ng napakaraming halimbawa ng mga balbal na salita na malamang sa malamang hindi natin alam sa una, yun pala meron, di ba? Narito tayo sa pangalawa, kolokyal. Ito ay isa pang uri ng mga salitang di formal na ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Madalas na ginagamitan ng pagpapaikli o pagkakaltas ng ilang titik sa salita upang mapaikli ang salita o dili kaya'y mapagsama ang dalawang salita. Narito ang mga halimbawa. Pano mula sa paano. Pre mula sa pare. Tena mula sa tara na. Kailan mula sa kailan. At meron mula sa mayroon. Minsan, kahit mismo sa, sa kolokyal, gumagamit pa nga tayo ng Taglish o Tagalog-Espanyol, lalong-lalo na sa ganitong pangungusap. Di, di ba? O, eskwelahan. O, na dapat nga paaralan yun, di ba? O kaya a-attend. Marami yung mga halimbawa. Siyempre, hindi mawawala yung pangatlo.
Lalawiganin o provincialism. Ito yung mga salitang karaniwang ginagamit sa mga lalawigan o probinsya o kaya naman ay sa partikular na pook kung saan nagmula o kilala ang wika. Kapansin-pansin ang mga lalawiganing salita na ito'y batay o taglay kumbaga yung kakaibang tono o bigkas na maaaring magbigay ng ibang kahulugan nito. Halimbawa, maayong gabii sa tanan. Maririnig natin sa maririnig natin yan sa mga mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao. O yung tanan, lahat. Ambot, ewan, manong at manang, kuya at ate. Ngarod, yan mula sa, sa salitang Ilocano na katumbas ng katagang nga. At saka, sa paggamit ng mga salitang lalawiganin, talaga nga naman na makikita natin yung punto ng pananalita na meron. Siyempre, hindi mawawala ang mga salitang formal. Ito yung mga salitang standard dahil ang mga ito ay ginagamit ng karamihan sa mga ng mga nakapag-aral sa wika. Ito ang mga salitang ginagamit sa paaralan, sa mga panayam, seminar, gayon din sa mga aklat, ulat, at iba pang usap, usapin o sulating pang-intelektual. Halimbawa na lamang yung mga nababasa natin sa aklat, sa yung mga textbooks kumbaga. Siyempre, hindi mawawala dyan yung mga tayutay, kasabihan, kawikaang lalong nagpapara- nagpaparikit sa pagkakagamit ng wika. Kaya pansinin niyo po yung mga halimbawa, di ba? Kung naalala niyo yung naging diskusyon tungkol sa kasabihan, salawikain, sawikain, at iba pa. Siya nga pala, dalawa ang uri ng mga formal na salita, pambansa at pampanitikan. Yan lamang po ang ating pagtalakay para sa leksyong ito. Nawa, meron tayong natutunan dito. Ang susunod naman ay may kinalaman sa alamat at ang kaligirang pangkasaysayan nito. Kaya abangan po ang susunod na video lesson. Magkita-kita tayo uli. Maraming salamat.